Nasa si call center. Ako'y basang-basa na sa ulan sa pagpapakuha mo ng panghilot na are. Oh, balita ko hindi ka na daw makaugulapay dyan at hindi ka daw makatayo sa sasakit ng iyong likod. Ako'y may biniling bagong Philips Massager. Eh, gamitin mo muna. Nakakaawa. Ikaw ang unang gagamit ng binili kong are. Oh, bago yan. Bagong-bago to call center ha. Bumili ako na re dahil ang sasakit talaga ng likod ko. Bewang, hita. Eh ngayon, disakbit are dito oh. Isasakbit mo lang are din eh. At isasaksak mo. Meron na siya dito mga buttons. Ayan oh. Kita mo? Ang sasakit talaga ng likod ko. Hindi ko alam na kapag pahilot na ako, bitligan pa din hanggang ngayon. Si call center nang hihiram, siya ang unang makakabuhay naman na magagamit na rin dahil nabalitaan ko siya daw hin- hinihikat di daw makaagulapay at makatayo sa sasakit ng likod. May T V ah, ngayon si T V Girl. Siya ang pangalan ngayon ay T V Girl. Papagamit muna natin sa kanya.
Maigi naman at ako din alam mo. Ma mautas na ako eh sa sakit ng ano. Ariyan sa stasyon.
Pasensya naman, Asunsyon. Yan guys, turn on.
Ay, ay, natibok-tibok na kaunti.
Ang sarap.
Go.
Papalakasan natin.
Yan, yan.
Yan guys. Guys, pinalaksan ko nga pala. Kayo ang magdidepende sa inyo kung gaano kalakas yung gusto nyo. Papakita ko sa inyo guys.
Uy, ang sarap.
Inyo. Ayan oh.
Ah, ang sarap.
Wow! Testing ako.
Ang sarap sa likod nga. Tinaray ko.
Biglang na ano, nalakas, tapos nahina.
Nalakas na. Ano. Tingnan niyo, papakita ko sa inyo.
Ang sarap.
Ayan, oh. Ang ganda niyan guys.
Ang ganda.
Ilalagay ko sa yellow basket kung saan ko na-order. Bagay na bagay sa mga magulang nyo na laging pagod, masasakit ang katawan sa pagtatrabaho.
Ah!
Mga nagkakampany guys, bagay na bagay to dahil laging ngalay ang likod. Ayun oh.
Ang sarap.
Yan na yung malak malakas.
Ayun oh, na-adjust yan guys sa papahinaan. Yan, humina kasi number one. Number nine yan.
Patry ako!
Kabilang likod.
Patry mo nga din sa isang may hika.
Ang sarap. Ang
Opo doon.
Ganyan lang.
Tamang-tama palang bumili ako niyan at lahat ng tayo eh, may mga pinagsasaktan ng likod.
Ay, oo.
Isang it mo.
Isang sa Aray ko!
Guys, tingnan niya, ipakita mo kung gaano kalakas muna. Tingnan niyo kung gaano kalakas pumaltek. Ilagay mo sa batok ng may hika.
Ah, yung malakas ang gusto ko. Ilagay mo.
Yan. Siyempre, i-adjust natin.
Yung masarap.
Gusto daw niya ay malakas.
Ang sarap, ana.
Ako, dagundungan na eh.
Ang sarap na.
Oo, oh, sarap.
Nakakamasahe talaga siya.
Mm, sarap.
Yan. May red light pa siya. Tuwang-tuwa sa aking binili.
Ayun! Ayun! Ang sarap! Ayun!
Yan, oh.
Dinadagukan ako.
Tuwang-tuwa sa aking biniling Philips Massager na are.
Wow, ang sarap.
Maaarkila ko na yan lagi.
Yan.
Sa akin muna rin ha. Isang, isang, eh. Yun, yun, oo. Para ako sinusuntok.
Kitang-kita niyo ang paggalaw, oh.
Oo, ito, oh. Ah,
Diba?
ninety-seven ang malakas.
ah,
Gagamitan natin siya ng mic para marinig niyo ang talbog.
ayan na, oh. Rinig na rinig yan. Ah. <laughs> Ah, diba?
Ganyan yan kalakas guys. Talagang marerelax kayo.
Parang ano, galit na galit ka sa akin. Parang galit na galit sa akin. Tinatarada ako.
Lang, itry nga ako niyan. Patry nga ako niyan.
Bawal naman sa'yo to.
Ah, ayun, bumili pa talaga ang bawal.
Oo, bawal sa iyo.
Diyos ko.
Bawal at magkakasakit ka.
So guys, tamang-tama. Bumili ako nito dahil ang sasakit talaga ng likod ko.
Magkakasakit ka.
Sarap. Ayun oh guys, oh.
Tingnan naman, ang dagundungan eh.
Ang sarap no, no. Kakalbog yung ano no. Yung mga masasakit sa likod.
Dagundungan.
Ang sarap.
<laughs> Parang dinadarada eh.
Diba? Kaya nagpapamasahe pa kayo sa mga anak-anak nyo, ganyan-ganyan. Ngayon, hindi na kayo uusap dahil high-tech na ngayon ang mga Philips Massager. Dahil ito'y para, from Philips ito, talagang high-tech na. Ayan. Dahil masakit ang aking sasapnan, hindi lang di... Ito, pandito lang talaga yan. Ngayon, ang ginagawa ko, dahil masasakit nga ang aking sasapnan, hindi ko nilalagay. Ayun ah.
Yan, pwede din siya guys.
Ayun ah. Nilalagay ko siya dyan da dahil da, di ka masasakit ang aking bala balakang.
Ang galing.
Ah, pwede pala dyan eh.
Mm-mm.
Hindi sinabi.
Pwede yan sa lahat.
Sakit ng balakang ko eh.
Ayun ah, dadarada. Ayun ah, ang sarap.
Darada, darada, darada.
Yan. Minsan nilalagay ko din yan dito sa ano, sa hita ko.
Kita.
Yan, sa lahat ng pwedeng pag-ipitan yun oh.
Ang galing.
Ang galing ng Philip.
Kaya naman, sa mga laging may ngalay ang likod, ito ang bagay sa inyo, ang Philips Massager, guys. Pero ngayon, pang dito sa balikat, kasi ngalay na ngalay ang balikat ko, hindi ko alam kung bakit. Tapos, ginagamit ko siya sa puson ko. Ay, sa puson. Babae yarn. Ginagamit ko siya dito sa balakang ko at digat ako may U T I, nangangalay, masakit.
Babae yan.
Ginagawa ko, ini, ginagawa ko siyang belt para mabulbog yung lamig. Ayun, oh. Ang kagandahan pa, hindi siya decharge, hindi kayo maghihintay ng hanggang five hours lang dahil siya ay disaksak, mamumroblema na lang kayo sa battery kapag nag-brown out. Dahil siya ay disaksak, kaya unlimited. Gustong mag-order nito, ilalagay ko sa Yellow Basket yung link kung saan ako umorder at talaga namang ang sarap talaga. Promise. Yan, oh. Gamitin mo, are. Nakakaawa ka naman.
No, ako. Ako gagamit ngayon nito ha.
Hmm.
Talagang masasakit na ang likod ko.
Hmm.
Kalalakad ng mga ano ni Tito Arj.